Mga par, inom na kami ng wine. Tsaka, ah, meron pang pulutan. Hi ho. Mga par, ganito. Ganito yung view kapag hapon na dito mga par. So, exactly five P M na po mga par. So, ito yun. So, for today's video mga par, yami dito. Ay. So, sila lahat mga par. Sama ko dito. Ay, grabe. So, yan mga par, oh. Yun. Yun mga par. Yun yung, yung, yun yung overlooking mga par, yun. Yung bundok, tsaka doon yung, doon yung, kuan, yung mga building, saka yung bus. So, ayun mga par. So, tapos na kami maligo. So, sobrang ginaw mga par. Hindi na kaya sa katawan mga par. Kasi nga, sobrang ginaw na mga par. <laughs> So, ayun mga par. Papauwi na kami sa kwarto namin mga par. Grabe. Sobrang Oh, what's up mga par? So, ayun mga par.
Dito di mo magtagay di ay.
So, tapos na akong magbihis. So, yun mga par.
Ihatag daw ni Kwan.
Tapos mga par, tapos na rin kayo kaming kumain.
Ihatag ni admin ba?
So, hindi na ako naka-video kasi nga pandalian yung kain mga par. Kasi sobrang gutom na mga par. So, siyempre mga par, meron kaming tagay dito mga par.
Admin.
So, siyempre, alam nyo na kung ano yung paborito namin mga par.
Mga gani. Lag kanang pangbabae ba?
Diyan! Yan yung may mga par. Pero non-alcoholic ito mga par. Hindi ito maka, maka, makahubog.
Ah, gabalag na po si Berto.
Non-alcoholic. So, yun.
Ah, kulit.
Mga par. Ay. <laughs>
Agyat.
Lutan. Hi ho. Oy. Walang, one, ano, wala pang sponsor to. <laughs> So, may mga par, inuman kami yung may. Before kami matulog mga par. So, inom kami ng wine. So, wine is the best. Pangpahaba ng buhay. <laughs> So,
Idol, kabalo ko mabre niya.
so yun mga par, inom muna kami dito. So, tara, let's go. Par, what's up mga par? So, ayun mga par, today is today. So, ayun mga par. Um, Sunday ngayon mga par. Baka uh, ngayon araw na to kami uuwi. Uh, kasi uh, meron pang event. So, yun mga par. Sarap ng tulog natin kagabi dito. <laughs> Sarap matulog. Sarap hindi na uuwi mga par. So, ayun mga par, ah, maliligo muna kami doon sa sa
Mga par ni. Ganong par na imuha nga pagbuot imong kuan ba?
uh, sa swimming pool.
Ayaw ni par lagi.
So, okay. So, maliligo muna kami mga par sa swimming pool. Sobrang ginaw.
User I D ba?
Tara, let's go.
I D.